Okay mga boss, magandang tanghali. Pasok na tayo ngayon. Mamaya, responde ulit tayo dito sa Malabon area. At doon po pala sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At doon po sa hindi pa po nagsasubscribe, huwag niyo po sana kalimutan na i-like, i-share, i-follow yung i-subscribe yung YouTube channel ko. Para lagi din po kayong updated sa mga video na ina-upload ko araw-araw. Ngayon, mamamasahe lang tayo kasi sira si Battle Hopper, kailangan ipaayos. Kaya maaga tayo papasok ngayon kasi baka late tayo, mamamasahe lang tayo. So, paano mga boss? Hanggang mamaya na lang, dyan lang kayo. Okay mga boss, first run natin, tasking tayo sa may Navotas.
Ano, Navotas Centennial.
Navotas Centennial, merong doon gaganapin yung meeting ngayon ng Film Fest. Kaya mag-standby medic tayo ngayon doon. Kaya sa natin responder, Delta natin, Mark U, responder 21, responder 43 nasa likod, responder 42. Tara, responde tayo doon. Okay mga boss, natapos na yung meeting. Bali ngayon
Convoy po.
Magko-convoy tayo para dun sa mga dadaanan ng mga artista pag nagsimula yung Film Fest dito. Yung dadaanan nila papuntang Valenzuela. Bali doon mag-e-end yung parade sa may Valenzuela. Kaya ngayon, susunod tayo doon sa mga dadaanan ng mga artista pag nagsimula din sila na sa Navotas hanggang Valenzuela. Kaya dyan lang kayo, tara!
Okay mga boss, natapos na yung meeting natin dito sa may City Hall ng Valenzuela. Bali ang napagmeetingan natin yung darating na Metro Manila Film Fest na gagawin dito sa may CAMANAVA. Kaya nagsama-sama yung apat na LGU, yung Navotas, Malabon, Caloocan, saka Valenzuela. Siyempre kasama rin natin ang MMDA. Bali ang starting ng parade manggagaling sa Navotas, magtatapos dito sa may Valenzuela, kaya dito ginanap yung pinaka-meeting. Tapos magkakaroon pa ng isa pang meeting kasi yung ibang napag-usapan hindi pa mapagkasunduan kasi yung isang supervisor ng Valenzuela hindi nakarating sa meeting, kaya nagsiset ulit ng isa pang meeting para maging ma-closure lahat ng pinag-usapan.
Okay.
Siyempre, hindi pa rin <laughs> yung Delta natin, Mark U, Responder 21, Responder 43, Responder 42. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo lagi mga boss.